Hello everyone! Ipapakita ko sa inyo ang little garden dito sa balcony. Ito ang sili. Yan. Ay sili may bawang. Yung kamatis doon sa likod. Ito ay kamuti. Yan, ang gaganda. Diba? Ang gaganda ng kamuti. Dito sa baba ay sili. Sili. May cactus dyan. Yan, may kamuti. At saka iyan ay avocado. Sari-sari. May dates. May puno pa ng dates. May patatas. Yan. Sari-sari. Yan, sili lahat yan. Maraming sili. Ito, talbos ng kamuti. Yan, meron pang kamatis. Yan, medyo malaki na siya. Sobra yata ang pangdidilig ko. Kaya yan, sobra parang ano na. Laki. Ang daming ano. Mas maraming sili. Yan, mga sili yan. Sili. Tsaka yan, sili. Tsaka doon mayroong ano doon. Peach na nasa ano, paso. Yan yung isang kamatis. Yan. Yan. Ayun ko kayo sa mga, itong mga halaman, mga cactus. Sari-sari ang mga <laughs> nandito sa ano, sa balkon na to. Oh. Yan, mga cactus yan. Cactus, sari-sari. Ayan, itong maliit na iyan ay ano, turay. Maliit pa siya. Yan. Ang sili. Daming sili. Mas marami ang sili. Okay, thanks for watching. That's all, folks.